Uy, uy, bansa dito sa bandang gilid na, mga boss, yun oh. Uy, uy, uy. Huli na naman, mga boss. Yun, yun. Huli na naman. Yihi! Kagat na naman, mga boss. Yun. Yun, yun, yun. Mayroon na naman, mga boss. <laughs> Yihi!
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the
Uy, may nagpaparamdam. Uy, uy, sa bansa dito sa bandang gilid na, mga boss, yun oh. Peacock grouper, mga boss. Nakagat talaga sila sa softbait na naman. Uy, yun, yun, yun. Huli na naman, mga boss. Softbait lang ang malakas. Uy, sinisiksik pa. Ang lakas niya, ang lakas niya. Sinisiksik pa sa mga bato, yun oh. Honeycomb grouper, mga boss. Laki na naman. Yari sila sa softbait natin, mga boss. Yan oh. Cast. Medyo palubugin lang natin ng konti, mga boss, dahil yung mga target natin na honeycomb grouper laging nasa ano lang yan, silong ng mga batuan, mga boss, sa ilalim. Uy, sumabit. Buti na lang natanggal. Yun, naku, sayang. Unhook. May mga na-unhook din sa ano eh, sa softbait. Try pa natin ulit. Doon naman sa banda ron. Yun, yun, yun. Huli na naman. Yihi! Ubos kayo. Ubos kayo mga grouper kayo sa softbait ko. Softbait lang ang malakas ngayon, mga boss. Yun, huli. Hipon, tsaka jighead. Hipon, jighead. Cast.
Yun. Kinagat agad mga boss. Yun oh. Jighead po yung <laughs> gamit natin, tapos pinainan po natin siya ng hipon. Yan po. Yes. Effective din pala tong hipon tsaka jighead mga boss ah. Yan oh, may natira pang ano, hipon niya mga boss. Pain pa natin. Kas. Uy! Yun oh. May kumagat na naman mga boss. Yun. Hihi! Pwede. Pwede itong pamain nating hipon mga boss. Parang lure din ang labas niya. Nire-retrieve din kasi mga boss. Ano, may natira pa. Ang natira. Kas. Matakaw talaga tong mga grouper. Yun, yun, yun. Mayroon na naman mga boss. <laughs> Hihi! Nakakagulat na lang. Uho! Maliit masyado to mga boss oh. Pakawalan natin. Bye bye. Type nila yung hipon talaga mga boss. May natira pa ulit. Kas. Ayos ah. Uy, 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 meron na naman mga boss. Uy, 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 medyo malaki to, medyo malaki. Uy, grabe, sinisiksik niya mga boss. Buti na lang hindi niya naisiksik yun oh. Lumutang na oh. Yehey! Yun. Muntik mo pang isiksik ah. Yan, ubos yung pain natin mga boss. Pain tayo ulit. Ay, medyo malaki-laki yata to ah. Tignan natin kung malaki din yung kakagat dito mga boss. Ano, medyo malaki-laki. Kas.